Hello mga mare, ito na naman nga po ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Ngayon nga po nagpapawelding ako kay Mister ng istante. Ito nga po yung paglalagyan namin ng mga paninda namin ng mga merienda. Tulad nga po ng mga burger, mga fries, mga siomai at iba pa. Kasi nga po yung iba namin talaga ng mga customer ay naghahanap nga po sila yung mga merienda po na hindi naman nagsasawa sila sa kanilang mga binibili. Tulad nga po ng mga biscuit, ng mga chichirya, yung mga soft drinks po talaga kapag araw-araw silang bumibili, nagsasawa nga rin po yung ibang mga customer namin. Kaya minsan nga din po naghahanap sila. Sinasabi nga po nila sa amin, sana magbenta na rin daw kami ng mga niluluto ng mga merienda. O eto na mga customer namin, mga suki, magbebenta na nga rin po kami ng mga fishball, ng mga kikiam, mga burger at iba pa. Sana naman bumili po kayo ha. Dati pa man din naman no, hindi pa talaga malaki itong aming tindahan, yung konti pa lang din talaga yung aming mga paninda dito sa store, sinisingit nga po namin magbenta rin ng mga burger at mga french fries at mabili naman po ito. Pero mula nga po noon, nung lumaki nga po yung aming tindahan, hindi ko na rin po talaga maharap na magbenta pa ng mga merienda na mga niluluto. Kasi nga po talagang busy-busy na ang inyong tindera at wala na nga rin po akong kasama. Kapag po pumupunta talaga ng bukid si Mister, nahihirapan na rin po ako, lalo na nga po sa hapon or sa umaga po talaga dagsaan yung mga customer na bumibili. Hindi ko na po talaga mapagsabay-sabay kung sino yung aking uunahin kapag nagbenta pa po ako ng mga niluluto po ng mga merienda. Pero ngayon nga po, naghanap po muna ako ng aking makakasama para naman kung meron talaga akong makakasama, saka na lang kako ako magpapawelding ng paglalagyan ko ng aking mga merienda. Pero ayan nga po, nakahanap nga po ako ng aking kasama, kaya po nagpa-welding na ako paglalagyan ng mga merienda para naman po makapag-start na rin ako makapagbenta. Nag-start nga po ako na magbenta ng ako lang po muna. Kapag nga po sabi ko sa aking kasama na malakas po itong aking mga paninda, saka ko na lang po siya talaga tatawagin. 1 week nga po ako nagbebenta ng mga paninda mga mare ko na mga lulutuin. Mula po Monday hanggang Saturday po. Linggo lang po talaga yung pinaka-day off ng inyong tindera. At nagtinda nga po ako ng 6 na araw. At ayan, kumita naman tayo mga mare ko at malakas naman nga po yung mga paninda natin na mga lulutuin. Kaya by next week nga po, talagang papapasukin ko na yung aking kasama para naman po hindi na rin talaga ako ganong mahirapan. Kasi nga po talaga, pag pinagsabay ko itong aming tindahan tapos magluluto pa ako ng mga merienda, abay hindi ako robot mga mare ko, kahit malaki nga yung aking kikitain, abay magkakasakit naman ako kapag wala talaga akong kasama. At buti na nga rin mga mare ko, very supportive talaga si Mister kung ano man yung gusto kong business na simulan mga mare ko, nandyan lang siya na nakasuporta. Syempre, kailangan din namin magsipag mga mare ko at napakarami talaga namin bayarin. At alam niyo naman, bumili ako ng lupa mga mare ko. Sa pag-i-store ko lang talaga kinuha yung pambili ko ng lupa mga mare ko. Kaya ayan, nag-zero balance talaga ang inyong tindera. Kaya kailangan na naman namin magdagdag ng iba pang business mga mare ko. Kaya kung meron ka talagang gustong gawin or gustong idagdag ng mga paninda, abay pwedeng pwede kung meron ka talagang gustong bilhin. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga mare ko hanggang sa makaipon muli tayo.
Ito nga po yung aking kinita mula Monday hanggang Saturday mga mare ko, at kumita nga po ako dito ng 2,740 yung kinita ko lahat. Labas na po yung puhunan dyan mga Mars. Nagtry nga po ako na magbenta muna na ako lang mag-isa. Dalawa nga kami ni Mister na nagbebenta kapag walang bumibili dito sa stores at sa talagang mabili po yung ating meriendahan. Pero ngayon po, next week nga po kukuha ako ng aking kasama kasi hindi ko na po rin talaga mapagsabay yung store ko. Ganun din yung meriendahan natin dyan sa labas. So nag-usap na po kami ng aking kasama, by next week nga po is papasok na siya. So ito nga po, sa loob nga po ng ilang araw lang ako na nagtitinda, trinay ko nga lang din po siya kung malakas po yung merienda dito sa aming pwesto. Malakas naman siya mga mare ko. At ito po lahat ng aking kinita, hindi na po masama iyang kinita ko na mahigit 2,007 na 6 na araw lang po kami na nagbebenta. So hanggang dito na nga lang din po ang video na to. Kung meron po kayong oras na magbenta ng mga merienda, kung maganda naman po dyan sa pwesto nyo, pwede nyo rin itry mga mare ko. Para naman habang nagbabantay tayo ng tindahan, kung walang bumibili, eh meron din tayong extra income. Hanggang dito na lang. Salamat!